Hello mga idol, so ito na po yung update sa engine room mga idol, no? So waskag ng kahimtang mga idol. So muna yung mga cylinder liner mga idol, no? Amo ang uh, intake manifold mga idol ug ang oil pan mga idol, no? So tanggal na mga idol, amo na lang uh, crankshaft mo dili tanggalon mga idol, no? So check up po lang ang liner, piston ug ang head mga idol kung wa bay depekto mga idol, no? Kung naay depekto mga idol, ilisan mga idol. So mo na mo ang uh, push rod ug uh, rocker arm mga idol, no? Ug ang uh, mga bolt mga idol. Gitingob siya mga idol para di mawagtang mga idol, no? Ibalik mga idol naara dayon. So mo na ang piston ug uh, cylinder head mga idol, no? So bagong tanggal mga idol, limpyuhanan pa mga idol ug tan-awon og wa bay depekto mga idol, no? So ang amo asang uh, fuel injector mga idol, no? Testingan pa mga idol ug okay pa ba yung spray mga idol, no? Di mga idol, ilisag bag-o mga idol. So mo ang turbocharger ug alternator sad mga idol, no? Bagong tanggal pa mga idol, no? Para inig alarga balik mga idol is good condition gid mga idol. So amo ang transmission mga idol, no? So bungkag sad mga idol. So yun lang uh, update natin ngayon mga idol, no? Uh, salamat sa panonood mga idol. Uh, God bless. Ingat lang po tayo palagi mga idol. Uh, amping ampog padayon lang mga idol, no? Bye bye.